Ngayon, patungo naman tayo sa may Bucana, Davao River. So, update na naman natin itong ginagawang tulay ng Davao Coastal Road galing ng Agro patungo ng Boulevard. Itong ginagawang tulay ng China Roads and Bridge Corporation. So, ito yung update natin. So, every month, balik-balikan natin itong proyekto. Kasi itong ginagawang coastal road, ito ay pinaka laking tulong sa mga motorista para yung traffic dito sa Davao City mabawasan at ma-equal yung mga sasakyan. So ito yung update natin. Tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So punta tayo ng Bucana Davao River. So update na naman natin itong ginagawang tulay ng Davao Coastal Road. So puntahan natin. So patuloy tayo sa pag-update. Tara, let's go. So ito yung kahabaan ng MacArthur Highway patungo ng Bangkerohan. So ganitong oras matraffic dito, ganitong oras kasi nandyan yung Ateneo High School. From galing sa Kanto Maa patungo ng Sandawa.
So paliko tayo ng Sandawa, patungo tayo ng Ecoland. Ito yung Sandawa Road patungo ng Ecoland Terminal. So ito yung patungo ng Ecoland. So ito yung Quimpo Boulevard, patungo ng Boulevard. Then ito yung patungo ng Matina. So diretso tayo. So ganito ang traffic ng Davao City. So ngayon patungo tayo ng Bucana Davao River. So tingnan natin yung ginagawang tulay ng Davao Coastal Road dito sa may Esplanade. Kagaya ng Mangrove Forest Tree Park sa may Panabo, meron din tayong Esplanade dito. Pero tingnan nyo ang Esplanade na nila, mga ilaw mula doon. Then ito patungo doon sa may agro. So nilagyan nila lang mga ilaw. Solar. Solar panel ang kanilang nilagyan. Hanggang doon yung solar panel. Tingnan natin ang buong Esplanade. So ito yung mga solar panel na nilagay na ngayon dito sa Esplanade.
Maganda rin ito kalabasan. Katulad ng Mangrove Forest Park sa may Panabo, ito rin sa atin sa Davao City, ito yung Esplanade. Kasi meron ding mangrove dyan sa unahan. So hanggang dito pa lang yung nilagay nila na solar lights. So hanggang dito pa lang. So ito naman yung ang ginawang tulay dito sa may Bucana Davao River. So ito yung segment sa may Boulevard. So nakita natin meron ng abutment na ginawa doon. At mahaba-haba na rin ang ginawa dito. Itong box girder. Mahaba-haba na rin. Ito, may nakaporma na rin na box girder. Nandito, ganun din. Ang lalo naman nandito, ang taas na ng nagawa nila. So halos nasa malapit na sila sa gitna itong ginawa nila dito para magdugtong ito patungo dito. Ewan ko, hindi natin makita doon. Tingnan natin sa drone. So ang laki ng pagbabago ng tulay na ginagawa dito sa may Bucana. At tingnan nyo ang kuano, may porma, naka letter B. At meron na ding nilagay na kable para yung hahawak sa tulay. At iba rin sila sa style sa pagtatrabaho dito. Yung pagtatrabaho nila, hindi lang sa isang lugar sila nagpo-focus. Bawat poste may tao. Bawat poste mayroong nagtatrabaho. Kaya ganito yung kabilis ng trabaho nila. Merong nagtatrabaho sa may abutment dito sa may Bucana Boulevard. Meron din dito gumagawa dito. Bawat mga poste merong mga tao nilagay para magtrabaho. Hindi yung sa isang lugar lang ang merong gagawa. Pagkatapos ng isang lugar, lilipat naman. Pero iba ang kanilang style.
Bawat may poste, may mga tao gumagawa. So ganun ang sistema sa kanilang mga trabaho. Mabilis, mabilis. Sana ganito, sana tularan ng mga Pilipino ang style sa pagtrabaho, hindi lang sa isang lugar. Bawat area may tao para mabilis ang trabaho.